Ayan. Ah, good morning mga kamas. Tayo ngayon sa Calumpit, Bulacan. Papakita ko sa inyo mga ganda manok dito sa Calumpit, mga kamas. Ano? Ang gaganda ng mga manok. Oh. Ayan na, ganda sinibalang. Oh. Ah, sinibalang ng kaibigan natin. Oh. Ayan po, mga Melcy Black at saka maganda oh. Ayan, pumpkin sweater. Ganda ng manok ng kaibigan natin. Ayan, pumpkin ano. Ah, raptor sweater. Magkano inaalis yung raptor mo? Ayan, dalawang libo lang. Ilang taon na yan? Ayan, going three years oh. Dalawang libo lang, raptor sweater mga kamaster. Ganda. Pakagandang raptor sweater. Bultong-bulto katawan oh. Magulang na oh. Ganda oh. Ay, <laughs> paghalikan eh.
Mamalo pa.
Ay, maganda manok nito. Ito na, mag, ano, Kelso. Ah, magkano inaalis naman?
Tatlong libo.
Tatlong libo, ano, ilang buwan na yan?
Ah, tatlong taon na.
Eh, tatlong taon na rin, magugulang na pala ito. Ayan, napakagandang red case, tatlong libo. Pero ba kaibigan, yung nagwawala ang manok, ano ba rin yata yan?
Ano po yan, S B R?
Ah, S B R, ano? Magkano daw inaalis S B R niya?
Tatlong libo po, nakakuha na niya.
Ah, nakuha niya, tatlong libo, ano? Yeah. Thank you, kaibigan. Ayan po. So, magsama na kayo dito sa Calumpit, Bulacan. Ah. Wala pa, kaibigan. Boring. Ay, may nakita pa tayo, napakagandang kon dito. Gloss, oh. Ganda, ano? Magkano binibenta, kaibigan, to?
two five, two six.
two five, ano? Ano ba linyada nito?
Dalawa, two six.
Ano linyada nito? Blues, beta, blues. Bali, one three isa, ano? Ayan, dalawa, two six na mga kamasa, napakamura. Mga early bird, ilang buwan na yan?
Lima.
Limang buwan, ano? Parehas, ano, magkapatid. Ayan po, one three lang mga kamaster, two six dalawa. Ayan, gandang blues ito. Five months old, oh. Ah. Ayan, may nakita pa tayo magandang talisay dito. Ayan, magkano yung talisay ito, kaibigan? Eh, ito na lang natira, ano? Ah.
One eight.
Ah, one eight lang, ano? Ilang buwan na itong talisay mo?
Tatlong taon na rin.
Eh, tatlong taon, no? one eight, oh. Ayan, napakaganda ito. Mga bundle ng sagupante. one eight lang.